Ito ang panalangin para sa tagumpay ng iyong mga anak. Kung naniwala ka sa kapangyarihan ng panalangin, ito ay para sa iyo at ipasa ito sa taong nangangailangan nito. Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagmamahal sa aking anak. Salamat sa mahalagang regalo ng kanyang buhay. Itinataas ko siya sa iyo na humihingi ng iyong gabay at pagpapala sa kanyang landas tungo sa tagumpay. Panginoon, bigyan mo ang aking anak ng karunungan at pag-unawa sa lahat ng kanyang mga pagsisikap. Tulungan siyang gumawa ng mga desisyon na naaayon sa iyong kalooban at layunin para sa kanyang buhay. Punuin siya ng kumpiyansa at lakas ng loob upang ituloy ang kanyang mga pangarap at malampasan ang anumang hamon na maaaring harapin niya. Ama, pagpalain mo ang kanyang pagsisikap at pagsusumikap. Nawa'y makatagpo siya ng kanyang mga kasiyahan sa kanyang ginagawa. At nawa'y kilalanin at pahalagahan ang kanyang mga talento at kakayahan. Buksan ang mga pinto ng pagkakataon para sa kanya at akayin siya sa mga tamang tao at lugar na susuporta sa kanyang papayang pag-unlad. Protektahan siya, Panginoon, mula sa anumang pinsala o negatibo na maaaring dumating sa kanya. Palibutan siya ng iyong pagmamahal at kapayapaan at bigyan siya ng lakas upang manatiling nakatutok at nababanat.
Amen.